Hello guys, welcome to my channel jcalmaTV. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe sa channel ko at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video. For today's video, magtatanim tayo ng durian. Kasi marami ng mga puwang. Pataniman natin ulit para hindi masasayang ang area natin. Kaya nagkakaroon ng puwang ang mga tanim natin kasi marami ding namamatay. Hindi natin mapipigilan yung iba, yung may malubha ng sakit na hindi natin namamalayan. Kung gusto mong malaman kung paano yan gamutin, may video ako tungkol sa paggamot sa durian na may sakit. So scroll nyo lang ang mga video ko na ina-upload ko. At dito sinimulan ko ang paghuhukay na singlalim ng tuhod. At ang lapad nito ay singlapad ng gulong ng motor. Mas malalim, mas malaki, mas mabuti. So depende lang sa inyo kung lakihan nyo pa ang hukay para mas madaling makagapang ang mga ugat nito. Lakihan nyo lang ang hukay at ang lalim, depende sa tigas ng lupa. Kung matigas ang lupa at maraming mga bato-bato o kaya maraming ugat ng mga kahoy, mas mainam, mas malaki ang yung hukay na gagawin nyo. Bumili ako ng mga grafted, yung ready to plant na, kasi ubos na po yun lahat ang aking mga tinanim, yung mga seedlings ko. At ang distansya nga pala sa ating pagtatanim ay 10 by 10. Yan po ang standard na sukat sa pagtatanim ng durian. Para sa mabilisang paglaki ng ating mga tanim, huwag natin kalimutan maglagay ng compost o kaya yung dumi ng manok, chicken dung, upang mabilis ang paglaki ng ating mga tanim.
Para di na mainit. Ano sa bukag?